Ayan, hugasan muna natin yung itlog na bigay ng ating kapitbahay. Ayan, tingnan nyo naman, ang daming itlog niya, ang liliit, oh. Ang cute-cute, ang cute-cute ng mga itlog. Ayan, oh, diba? Fresh na fresh from the farm. Salamat. Ayan, salamat po sa sponsor ng itlog. Talagang itlog. Ayan, di ba? Ang dami niyan, oh, pero ang liliit, oh. Ayan, galing pa yan sa farm. Salamat po sa sponsor ng itlog. Meron na akong kakainin sa loob ng <laughs> isang buwan ko na bakasyon. <laughs> Ayan. Kakasya na kaya to sa isang buwan ko na bakasyon? Ang dami eh, oh, di ba? Diba? Ayan, huhugasan ko muna siya bago ko ilalagay sa refrigerator. Para kahit na isang buwan ko siyang hindi nauubos, at least fresh pa rin siya. Oops! Fresh pa rin siya. O, diba? Dami. Ayan. Yan ang konsumo ng lola for 1 month. <laughs> Joke lang po. May nagbigay lang po sa akin ng itlog. So, I will thank you. Thank you very big. Ayan. Thank you very big. Para sa paitlog mo, kuya. Ayan. May pagkain na si Lola. Ang dami niyan. O, sige, paki-ano naman, paki-like naman dyan kung sino dyan ang gustong kumain ng itlog. Ayan, papadalhan ko kayo. Ayan. <laughs> Ayan, magkaiba yung kulay. Merong brown at saka may puti. <laughs> Ibang klaseng itlog to. Oo, di ba? May brown at saka may puting itlog. Ayan, ang dami. Isang kaserola. Kaserola. Ayan. Tinanong pa nga ako ni Kuya kung kakain ba daw ako. Gusto ko ba daw magluto ng manok. Na, ay, nabasag. Ay, hindi. Gusto ko ba daw magluto ng manok? Pero sabi niya, dadalhin ko sa'yo. Ayan, oh, ang laki ng aking kaserola, oh, pero puno siya. Dadalhin daw niya sa akin ng buhay yung manok. Ako daw ang magkakatay. Aba, sabi ko, "Kuya, takot akong pumatay." <laughs> Di ba? Nakakatakot pumatay ng ano, ng manok. Masarap sana siya kasi fresh. Pero ako pa yung papatay. Ayan. So, dito na lang ako sa itlog. At wala akong dugo na nakikita. <laughs> Ayan. So, thank you. Ayan. Paki-like na lang po, paki-follow, paki-subscribe. Thank you. Ayan, kung sinong may gusto, mag-PM lang, mag-message kayo, mag-comment kayo para kayo is aking hahabulin ng itlog.